Ang buhay ay sadyang mahiwaga, di malinaw, napakatalinghaga. Kalungkutan ay hindi maiiwasan, maging mahirap ka man o mayaman. Narinig mo na ba bulong ng puso? Mayroon siyang pakiusap sa'yo. Gawin mo ang nais ng iyong puso, ang mahalin lahat ng tao sa mundo. Huwag kang galit sa iyong kapwa, tumulong ng walang kinikilingan. Ibahagi ang biyaya ng Diyos Ama sa lahat ng nangangailangan. Buong puso at huwag ipagsigawan. Tumulong ka ng walang anumang kapalit. Mahalin mo ang iyong kapwa, Tumulong ka ng walang anumang kapalit. Mahalin mo ang iyong kapwa. Tumulong ka ng walang anumang kapalit. Tumulong ka ng walang anumang kapalit.